Isang nasawi ang naitala ang Department of Health habang nasa apatnapu't walo ang sugatan kasabay ng kilos protesta kahapon sa Recto, Maynila. Sa tala ng D O H Jose R. Reyes Memorial Medical Center, dalawang pulis ang nagtamo ng minor injuries at agad ding nakalabas matapos gamutin. Ayon sa D O H, ang hindi kinilalang lalaki ay dineklarang dead on arrival dahil sa tinamong saksak. Mayroon ding anim na iba pang pasyente ang nagtamo ng iba't ibang sugat kabilang ang hiwa sa paa, eye trauma, head trauma, injury sa ugat ng kaliwang braso, gunshot wound at matinding sugat sa braso. Apat sa kanila ay nakalabas na matapos gamutin habang dalawa ang kasalukuyang naka-admit para sa karagdagang gamutan. Bukod dito, tatlumpu't siyam pang rallyista ang sumailalim ngayon sa physical examination bilang bahagi ng proseso bago sila dalhin sa kulungan. Wala namang agarang panganib sa kanilang kalusugan. Tiniyak naman ni Health Secretary Teodoro Herbosa na sakop ng zero balance billing ang mga pasyenteng nabanggit.
R M.